Eto, dito muna tayo sa isa pang hay nako. Sana walang magkasakit.
Oo.
Ang dami pa rin pong nagkakasakit at lalong-lalo na ngayong katatapos ng bagyo. Makakausap po natin ang ating uh, doktor serbisyo, ang ating uh, pulmonologist. Walang iba kundi uh, si uh, Doctor Maricar Limpin. Okay, uh, doktora, magandang umaga po sa inyo.
Yes, uh, magandang umaga Niña and Migs, and maganda sa la- magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig at nanonood.
Siguro unang-una, doktora, uh, ano po yung mga sakit na dapat iwasan ng ating mga kababayan, uh, lalong-lalo na pagkatapos nito nga si Bagyong Uwan at saka yung mga nandyan pa sa evacuation centers?
Well, uh, unang-una, no, kasi ang pinakamarami sa ngayon na nakikita namin ay yung mga respiratory like illnesses, no? At nakikita natin yan dahil dito, no, masyad, medyo malamig tayo, tapos yung iba uh, dahil sa typhoon, ano, so eh, etong mga ito nagbibigay sa atin ng uh, mataas na risk factor na medyo may tumataas yung capability na mag-infect, no, yung mga uh, mga iba't ibang viruses and bacteria na nalalanghap natin. So, marami tayong mga acute respiratory illnesses, no? Kasama na dyan ang flu, uh, uso pa din tayo, flu, yung uh, tinatawag naming respiratory syncytial virus, uh, at saka yung mga rhinoviruses, yung mga common colds, no? So, ito yung mga Uh, very common. And then, hindi na rin, uh, meron na rin tayong mga nakikita na COVID nineteen, although hindi naman ganun kadami. Pinakamadami pa rin ay flu at saka yung respiratory syncytial virus infections, no?
Opo.
So, yun yung mga common na nakikita natin ngayon. Of course, no, um, Niña, dahil sa baha, no, so doon sa mga areas na marami tayong mga daga, maaaring makakita na naman tayo ng pagtaas ng uh, ng leptospirosis, no? Uh, yan din yung isa sa mga tinitignan natin. Uh, pero ito naman ay hindi naman natin makikita kaagad-agad, no? It will take mga a few days, pero uh, nag-expect na kami, no? Naghanda na rin kami sa possibility na marami kaming makita na nagkakaroon ng ano ng leptospirosis. Ito naman ay nanggagaling sa mga ihi ng daga, no? At uh, kung ang isang tao na nalubog o na exposed doon sa baha, uh, ma- kung siya ay may mga break in the skin, no? Uh, sila yung mga most likely magkakaroon ng infection ng leptospirosis.
Po, Doc Maricar, good morning po. Si Migs po ito. No? Uh, didirect na po ako sa mga pwede pong action na gawin.
Yes, Mig.
Sabihin po natin sa mga evacuation center.
Mm-mm.
Tsaka lalo na kung medyo magtatagal po ang mga kababayan natin doon, hindi po maiwasan na magkahawaan.
Mm-mm.
Ano po ang mga pwede kong gawin uh, bilang nanay, bilang tatay, para po kahit papaano makaiwas man lang sa hawaan po ng mga ubo, ng mga sipon?
Mm-mm.
Mm-mm. Uh, pinaka-importante yung paggamit ng face mask kasi yun ang kayang-kayang pwedeng gawin. Ano? Nakita naman natin during the pandemic na ang paggamit ng face mask ay napaka-epektibo para mapigilan natin yung mabilis na pagkawahawa, no, from any respiratory infection. No? Of course, no, mas maganda sana uh, kung tayo ay nakapagpabakuna. Pero just in the event na hindi pa tayo nakapagbakuna against flu, against yung respiratory syncytial virus, I will suggest na ngayon, habang uh, medyo maganda-ganda ang panahon, no, at hindi pa dumadating yung taglamig na naman na dahil doon sa holiday season. Na-expect na naman natin we will have another wave of flu. So maganda siguro hong um, makapagpa-injection na ho tayo, makapagpabakuna na ho tayo against flu and also against respiratory syncytial virus.
Opo, para po sa mga bagets po natin, sa mga kabataan po, na, syempre, pag naglalaro, nasa labas, ah, bukod po sa pulmonary diseases, ano pa po yung mga risk pa po sa kanila?
Yun nga po, uh, kasi kung uh, sila nga po ay uh, nagkakaroon ng na, na ano ho sa baha, so yung leptospirosis isa, no? Pero ang um, isa pang mga uh, pwede nating ma-expect, no, lalong-lalo na sa mga kabataan dahil di ba uh, galing tayo sa sa bagyo, so medyo yung mga buildings natin at saka yung mga siguro yung mga eskwelahan natin na nabaha pagkatapos hindi tayo masyadong nakapasok agad. Tapos makikita ho natin pagbalik natin, damp yung buildings, no? Yung medyo parang mamasa-masa at saka marami yung mga um, mga gamit doon na medyo baka na tumubo yung mga amag, no, na uh, mga pwedeng maging cause ng fungal infection, no, na airborne, na nalanghap po natin.
Nap- Opo.
O kaya pwede rin po kung mahawakan ho natin siya, uh, pwede ho tayong magkaroon ng allergic reaction sa mga fungus na yan. Ano? So, yan po yung mga pwedeng uh, mga sakit na pwedeng ma maramdaman ng isang tao, lalong-lalo na po yung mga kabataan natin. Of course, no, pag masyadong magkakasama ho sila, eh T B is another one, ano? Kasi syempre ang T B, nagka, mas increase po ang risk natin kapag nandoon ho tayo sa mga overcrowded na lugar, no? Kaya uh, mapapansin ho ninyo, lalong-lalo na po doon sa mga uh, sa ating mga uh, informal settlers dahil sa dami ng mga tao na nasa isang bahay at saka overcrowded, even yung bahay overcrowded, no? Uh, ibig sabihin magkakadikit. Uh, T B is another uh, isa sa mga sakit na pwedeng uh, makuha ng isang tao habang uh, sa mga ganitong uh, panahon.
Mm-hmm. And uh, Doc, ano po yung mga vitamins na kailangang uh, i-take natin? Kasi lagi kong naririnig, syempre, vitamin C with zinc. Yan, actually ako mismo nagte-take rin ako niyan.
Mm.
And ewan ko ha, sa aking experience po, pag nag-take ako ng vitamin uh, C with zinc, eh parang mas lumalakas yung resistensya ko. Totoo po ba yan?
Yes po. Uh, yes, Niña, kasi uh, ang vitamin C, mga ant- ano po yan, mga antioxidant, pati yung zinc, ano?
Mm.
So, uh, being an antioxidant, uh, in, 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 inaano po niya, nire-reduce po niya yung mga masasamang epekto ng sobrang-sobrang uh, mga superoxide, mga radical ano natin, no? Mga yeah, mga uh, yung mga superoxide na na materials o substances na nakikita ho natin, no? So yung mga antioxidants ay maganda, no? So it it it, it helps, no, in in giving us a stronger uh, immune system.
Mm-hmm. At syempre, yung uh, tamang pagtulog, yung ganun pa rin po, no? Yeah, uh, tamang pagtulog, pag-inom, pagkain, ito po yung mga uh, basic na kailangan gawin.
Mm-mm.
Minsan nakakaligtaan, yung mga puyat, laging nagkakasakit, hindi ho ba?
Um, mm-mm. Mm-mm. Yes, tama ka dyan, ano? Uh, hindi lang yung pagka, pagkakaroon ng uh, sapat na tulog, no? Uh, kung hindi, yung pag-iwas na rin doon sa mga masasamang lifestyle natin. So ano ho ba yan? Uh, yung pag-iwas sa pag paninigarilyo o pa, kaya pag-vape, yung pag-iwas ho sa mga alcohol, no? Kasi itong mga ito, eh sinisira ho niya ang at pinahihina nila ang ating immune system. Nawawasak po ang kalusugan natin kapag tayo po ay nagsisigarilyo o nagve-vape at umiinom ng alak. The other ano pa ho natin, we need also to keep ourselves physically active, no? Kasi kapag tayo po ay palagi nakaupo na lang, no? Lalong-lalo na yung mga kabataan natin, ha? Kasi like yung uh, technology natin, no, prevents them from, you know, being active. Lagi ho silang nakaupo, naglalaro ho, hawak-hawak yung kanilang mga cellphone. So ito po hindi ho maganda kasi it promotes a bad lifestyle na nakaka- nagkakaroon ho ng masamang epekto sa ating katawan. Uh, pati na rin po yung pagkain, no? Yung pagkain ng masusustansya. Sana hindi masyado yung mga junk foods at saka yung masyadong matatamis, no? O masyadong uh, mga fatty foods, no? Uh, alam naman ho natin na ang number one cause of death ho natin dito sa ating bansa ay cardiovascular, no? Uh, so, importante po na siguraduhin natin na kumakain ho tayo ng masusustansyang pagkain. So, sana meron marami ho tayong gulay at saka kumakain din ho tayo ng prutas.
Opo. Ayan na, Doctor Maricar, uh, balikan ka po namin, ano, magagap lang po kami. Baka may questions rin po sa ating mga listeners and uh, viewers, zero nine one nine, two seven eight three thousand sa ating pong uh, Viber.
Sige po.
Magbabalik po kami uh, dito po sa Nagseserbisyo. Kasama pa rin po si Doctor Maricar Limpin.